Pinag-iisipan ko guys kung anong ipapakain ko kay Calixto Boy, kung itong rat small or itong rat na large. So labas natin guys para makita natin yung diferensya. Malaking diferensya nila eh, so pinag-iisipan ko eh. Tingnan nyo guys yung pagkakaiba nila oh. <laughs> You know? Napakalaki oh, di ba? Yung size difference nila oh. Diba? Si Calixto kumain na siya once ng ganito, ng large na rat. Nakain niya naman eh. Pero once pa lang yon. Tingin ko large rat na lang guys. Papakain kay Calixto Boy. Itong malaki na lang. Kayang-kaya niya naman eh. Kasi pinapaubos ko din to eh. Lagay na natin yan dyan. Tapos, ito yung sa ating hognose snake, sa ating dalawang king snakes. Bale, ang ipapakain ko kay Nagini, dalawa. Kasi masyado nung maliit para sa kanya. Ay, wala tayong kwan. Medyo mas malaki. Tapos, ito kay Luna tsaka kay California King Snake. So, ayun. What if tigdadalawa sila, no? Try natin tigdadalawa sila para busog-lusog sila. Si Calixto Boy yung malaking kanya, eh. Busog-lusog siya, eh. So, dapat lahat busog-lusog. Lagi ng ganitong normal size ang kinakain ni Calixto Boy. So, yung malaki naman para maiba. Ito lang natin sila ng siguro mga 30 minutes siguro. Itong mga pinky mice, eh, kahit 15 minutes okay na eh. Ito, itong malaki, 30 minutes siguro yan. With hot water para mas mabilis. Nato na itong ating mga pinky mice, kaya ready na silang ipakain. Unahin natin sila Genie. Tigdadalawa sila kung kaya nila. Sina Genie kaya niyang dalawa panigurado. Itong sina Genie, nag-shed pala siya. Hindi ko pa naalis pero napansin ko na kanina to eh. <laughs> Huwag matakihin yung shed mo yan. Tapos, kuha tayo na pagkain ni na Genie. Ito parang ko na, labas yung kanyang juice. Yan na Genie, kain ka. Kain na. Yan. Bilisan mo para makadalawa ka kaagad. Kita nyo, malaki na kasi si na Genie. Tapos wala akong appropriate feeding size para sa kanya eh. Kaya dadalawahin ko siya. Yan o, kita nyo. Nangalahati agad si na Genie. <laughs> Hanggang lalamunan niya lang yan. So kailangan dalawa para kay na Genie. Hanep, diba na Genie? Gutom na gutom si na Genie ah. So yung dalawa namang king snakes ang ating pakainin. Balikan natin si na Genie mamaya. Halos <laughs> wala mo na ng buka agad. Ang bilis. <laughs> So, eto namang si Luna. Napaka-crazy ng ahas na to. Siguro kaya niya rin dalawa guys. Yan. Kaya na Luna. Oops. Kaya na Luna. Ayun o. Puluputan mo. Puluputan mo. Puluputan mo. <laughs> Hindi mo na mabuhat yung katawan mo. Ayan, pinupulutan niya na. Pinupulutan. Pinupuluputan niya na. Ayan o, astig o. Diba? Astig ng pagkaka... Ano, yung shape niya oh. Diba? Parang kwan. Parang tribal. Ito si Kali. Kali na mahilig maglaro sa kanyang water dish. Kailangan niya ng mas malalim na water dish kasi yung bilis niya makalat ng tubig oh. Yung substrate kailangan naman palitan eh. Kaya na Kali. Pinamagay na ito eh. Ayun. Tinuklaw niya rin. Yan.
<laughs> Ang sisig na nilang kumain, di ba? Stick si Kali. So, balikan natin si Luna. I mean, si Nagini pala yung babalikan natin muna bago si Luna. Easy-easy sa kanya yung large pink mice. Kailangan niya ng mice hopper. Dapat yun ang kanya kinakain, mas malaki. Iyan, kuha tayo ng isang pinky. Ayan, isa pa Nagini. Kain pa. Isa pa. Ayun. Agad na. <laughs> Easy-easy sa kanya. Ano, parang <laughs> basic na basic sa kanya eh. Siguro kaya niyang tatlo. <laughs> O apat. So, si Luna naman. Marami akong pinky mice eh, kaya pinapaubos ko eh, kaya hindi pa ako bumibili ng mice hopper. Parang hindi naman sayang, no? Si Lunatic. <laughs> Oops. Napaka-active. Kuha tayo ng para kay Luna. Ayan, Luna. Round 2. Round 2 na, huwag ka nang mahiya. Ayun o. Pangalawa niya. Pangalawa niya. Literal na busog-lusog tong ating mga alagang ahas. <laughs> Grabe, napaka-active mo. <laughs> Napaka-active. Ang galing manggulat. Ang galing mo mang-bluff. <laughs> Stig ka, Luna. Calixto Boy. Nakakaamoy si Calixto Boy ng pagkain. Si Calixto Boy na muna guys, kasi si Kali hindi niya patapos na lamunin yung kanyang prey. Kaya ito muna si Calixto Boy. Yan. <laughs> Kakatakot ka, Calixto Boy. Baka akong tuklawin mo eh. Doon ko siya paharap. Oh, humaharap sa akin eh. Okay, Calixto Boy. <laughs> Nakalabas na siya. Mukhang Tom Jones si Calixto Boy ah. La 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 la. What's your plan, Calixto Boy? What's the plan? Ha? What's the plan? Laki niya, no? Tumutulo pa guys. Pero blinower ko na to para medyo uminit yung katawan ng daga. Grabe. Hindi ako nagulat. Hindi ako nagulat. Yan oh. Boa constrictor snake. Na-constrict yung daga. Kaya ganun din ang patakaran dito sa UK na pre-killed yung mga feeder ng ahas para hindi mas agonizing sa daga kapag nako-constrict. Tsaka pa rin hindi masaktan yung alagang ahas kapag nanlaban yung daga. Pero normally naman hindi sila nanlalaban eh. Pero ganun. Irespeto natin ang kanilang patakaran. Sa mga nagtatanong na magpakain ako ng buhay na daga, hindi ko pa pwedeng gawin dito sa UK yon kasi nagte-take down pa ng mga pre-killed yung ating mga ahas. Ano ba yan? Paano ko ipapasok si Calixto Boy sa loob? Yan, pasok ka sa loob, Calixto Boy. Okay. Grabe yung pagkakakonstrict nyo. Pigang-piga. No? Pag hilahilahin ko to, eh, mas higpit siya, no? Diba? Kapag hinihila ko, mas umihigpit yung kanyang pagkakakonstrict.
Grabe. Pigang-piga guys. Hanip yung pagkakatake ni Calixto Boy. Ano, parang may kuweba. <laughs> Ayan natin si Calixto Boy guys ha. Oo nga pala, i-announce natin yung winner ng ating first draw ng ating t-shirt. Di ba, weekly tayong may pamigay na t-shirt. Isang t-shirt sa bawat linggo hanggang sa katapusan ng December. So, i-announce natin yun guys. Pasok ko muna si Calixto Boy. Try ko ulit ipakain yung ikalawa ni Kali ulit kasi pangatlong trial ko na to kasi ayaw niyang kumain ng kanyang ikalawa kanina. So, pangatlo na to na trial. Kung ayaw niya pa rin, eh, ibibigay ko lang kay na Genie. Marahil eh, busog na siya sa isa. Mahina kang kumain na Kali. Oh, third try. Kali, kung ayaw mo pa rin, eh, kay na Genie na to. Kain na. Sinajab-jab niya lang. So, mukhang ayaw niya ng ikalawa guys. Kay na Genie na lang ito. Healthy naman si Kali. Wala naman tong sakit. So, hindi ko na hugasan yung daga. Rekta na kay na Genie. <laughs> Rekta na sa bunganga ni na Genie. Ayan na si na Genie. Oh, alis to. Diba? Umaangat na agad. Ayun oh. Oh. Oh, grabe si na Genie talaga eh, no? Wait na Genie. Ito na. Ito na. Genie. <laughs> Grabe ka na, Genie, ang takaw mo. Tatlong sunod. Malaki na rin kasi siya guys eh, oh. Solid na solid yung katawan niya, oh. Ubos agad yung daga. <laughs> Parang lumunok lang ng candy si na Genie. <laughs> Grabe ka na, Genie. Tapos. Tapos na agad guys. Ubos na agad ng Genie. Genie. Na Genie. <laughs> Grabe. <laughs> So, ayun guys, announcement ng winner ng ating pamigay. Tapos, next na question para sa ating ikalawang pamigay. Abangan nyo guys. So, ito yung gagamitin nating tool sa pagpili ng nanalo sa ating unang pamigay. Number generator from 1 to 30 kasi first 30 sa FB na nakasagot ng tama yung ating pagpipilian na isang manalo ng t-shirt. So, ayan. Generate lang tayo ng number. Ayan, di ba? Tumataas, bumababa, gumigitna. So, fair yan guys. Tapos, yun. Ito naman yung mga first 30. Ito yung sagot. Maza, yung pangalan ng ating natitirang poison dart frog, si Maza. Ito yung first 30 na nakahula ng tama. Yan, unahan lang talaga guys. First 30 yan. Yan yung mga pangalan na yan. Hindi ko na isa-isahin pero shout out sa inyo. So, ayun. Pili na tayo ng number. Okay.
Ready, go. 14. <laughs> Number 14. Sino yung number 14? Si Leandro Castro. May dumi. Leandro Castro, number 14. Ikaw ang nanalo. Leandro Castro. Ipapa-PM ko sa iyo yung staff ng Schizo-Pelma Clothing para yun, para ma-inform ka na nanalo ka, tapos mabigay mo yung details mo para may send sa'yo yung napili mong design. Bago yung next na tanong guys, silipin muna natin si Calixto Boy kung nalamon niya yung kanyang napakalaking doring daga. Check natin. Nanda, ay, nalamon niya na guys. Tapos na yun yung ulo niya. Oh. Ayun, yung bulge ng kanyang stomach, napakalaki oh. <laughs> Busog-lusog si Calixto Boy. Happy anniversary nga pala kay Sir Franklin at Fire Chief Inspector Reyna Athena Nicosia. Okay, ang tanong para sa ating ikalawang pamigay, weekly pamigay, yung first 30 na makakasagot ng tama ang pasok sa ating raffle. First 30 guys, ha, yung unang 30. So kung sa YouTube ka nanonood at alam mo yung sagot, lipat na agad sa Facebook at i-comment mo yung sagot mo para makapasok ka pa sa first 30. Okay, ito yung ikalawang tanong. Ano ang pangalan ng ating pinakaunang centipede dito sa SPTV? Okay, ulitin ko. Ano ang pangalan ng ating pinakaunang centipede dito sa SPTV? So, comment na guys, first 30 lang. So, ayun, good luck sa mga sasali at yun, maraming salamat guys. Tuloy-tuloy lang tayo at chill lang tayo dito sa Schizo-Pelma TV.